Ito ang crayfish, isang uri ng freshwater crustacean na malayong pinsan ng lobster. Dito sa Pilipinas, madalas napapagkamalang ulang. Natural habitat ng mga ito ang malinis at moving water kagaya ng mga ilog at creek. Kaya dito sa Sesep Farm sa Bulacan, tinitiyak daw nilang well-aerated at laging dumadaloy ang malinis na tubig sa kanilang ponds. Australian Red Claw Crayfish ang pinaparami nila rito. Kada tangke, nasa isang libong crayfish ang laman. Mabilis lang daw kasi itong paramihin. four hundred hanggang one thousand eggs ang inilalabas ng female crayfish depende sa edad. Dalawang butil lang ng feeds ang kinakain. Wala pang sampung piso kada araw ang gastos. Samantalang ang bentahan malaki. three thousand per kilo kung ibebenta bilang pagkain ng adult crayfish. Ang mga breeders naman, binibenta nila ng one thousand four hundred pesos. Sa ngayon, kokonti pa lang daw ang nagsusupply ng crayfish sa Pilipinas. Kaya naman napakalaki pa raw ng potensyal nito bilang negosyo.